Hello guys! Ito pala ang aming mga ampalaya ngayon. Ayan. Natanggalan na niya kasi ng mga dahon. Kaya ayan guys, nagsilitawan na yung mga bunga. Ayan, napakaraming bunga ng aming ampalaya. Ayan. Ikot natin guys. Ayan, ang dami, diba? Ayan, ang lalaki yan. Gawin daw niyang binhi yan. Ayan. Ang daming mga bunga. Pangtanim niya yun next summer. Ayan, dito pa sa mga kabilang side guys. Ayun. Itong ano, dalawang variety yung ano namin dito guys. Mga ampalaya. Ayan. Ayan, tsaka ito. Ayan. O, diba? Ang daming mga bunga guys. Malalaki. Ang lalaki pa ng bunga ng aming ampalaya. Ayan. Ayan. Iilang puno lang yan. Ayan. Parang ano lang talaga siya. Limang puno lang kasi sabi ng asawa ko, anim daw, kaso yung isang puno lalaki. Hindi namumunga. Ayan. Dahon lang kaya lalaki. Kaya parang limang puno lang talaga yung ano, mga nagbunga. Ayan. Napakarami guys. Ayan, napakarami ng bunga. Ayan. May mga ano, may mga sign yung mga gawin niyang ano, oh. Yung itanim niya next year para daw hindi ko maano, para daw hindi ko mapitas. <laughs> Kasi nga, pagka magluto ako ng ano, ng ampalaya, ayan, pitas lang na ako ng pitas. Nakailang harvest na kami dito guys. Pero ayan guys, napakarami pa rin ng mga bunga. Kahit iilang puno lang yan. At makita nyo guys, napakakapal. Ayan. Napakakapal ng aming ampalaya. At maraming bunga. Ayan. Ayan, di ba? Ang ganda. Ang ganda ng aming mga ampalaya. Masipag din mamunga. Ayan. Ayan, meron pa dito guys, oh. Ayan. Ang daming mga bunga. Dito pa. Dito pa sa kabilang side. Ayan.
Ayan. Maingay yung asawa ko doon sa kabila. May kausap. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Ang daming mga bunga. Napakaganda tingnan guys. Ayan. Sa malayo. Ayan. Makikita nyo. Ayan. Gumagalaw-galaw pa kasi nga mahangin. Mahangin kaya ayan. Ayan. Gumagalaw-galaw. Oh, diba? Parang ano, parang marami siyang ano, parang maraming puno pero hindi naman. Ayan. Asa na yung ano? Ito, papakita ko pala guys yung, ayan, ito yung sinabi niyang ano, lalaki daw ito guys. Ayan. Ayan, hindi siya nagbunga. Ano lang siya, nag-produce lang siya ng maraming dahon. Yan yung pang-anim, excuse me. Ayan, yan yung pang-anim. Kaya parang lima lang talaga siya guys. Kasi hindi naman nagbunga yung isang puno kasi ano daw yun, lalaki. Ayan, ito naman. Meron pa doon sa kabilang side. Ayan. Ang laki, diba? Ayan, ibang ano lang. Ibang variety. Ayan, ang lalaki ng mga ampalaya. Maganda tingnan. Maganda tingnan. Marami na siyang naano kanina guys. Nagtanggal siya ng mga dahon. Kasi i-preserve niya yun. Gawin niyang ano. I-half cook lang ata. Tapos ilagay sa ziploc. At ilagay sa freezer. Para may ano kami, may maluto kami. Sahog sa munggo. Pagdating ng winter. Ayan. Ayan. Isi-save na lang kasi nga pag magluto kami ngayon ng munggo, marami namang pwede pang tanggalin. Kaya yung iba i-ano na lang niya, i-save muna niya. Kung kailan magluto ng munggo kasi nga, nung nakaraan lang eh. Nakaraang araw lang nagluto. Kaya save na lang niya yun. Ayan guys. Ito yung aming ampalaya. Ayan. Tanim ng aking asawa. Masipag yung aking asawa magtanim ng mga gulay. Ayan. Para makakain daw kami ng mga fresh na mga gulay. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Thank you for watching. See you in my next videos. Ayan. Balik pa tayo doon sa dulo guys. Ayan, napakaraming mga bunga.
Diba? Ang ganda. Ang ganda. Maraming mga gulay. Ayan. Thank you for watching again. Bye-bye. God bless po.